Ba, eh ako'y nabigla lamang. Eh alam niyo naman, eh ako'y may edad na, kaya malabo na ang aking mga mata.
Yun na nga, Ninong, nandito ho ako ngayon para mamasko ho sa inyo at makikain na rin ho ng handa nyo at isinama ko na rin ho itong dalawang kaibigan ko para maabutan nyo na rin ho ng aginaldo dahil ngayong araw ho ay Pasko.
Ay, teka nga lang muna. Parang pamilyar ka nga sa akin ah. Ay, ikaw ba itong si... Si ano? Yung batang iyakin dati. Si... Si Roberto. Oo, tama. Si Roberto. Ikaw ba yan? Si Roberto. Eh, kay laking bakulaw mo na, no?
Nakakahiya man sabihin pero tama ho kayo, ako nga ho ito, si Roberto. Pero ngayon ho, eh ako na ho si Roberta.
Eh, ganun ba? Eh, kakakapal naman pala ng mga mukha niyo, ano? Uunahan ko na kayo. Ha, unang-una sa lahat. Eh, wala kaming handa rito. Pangalawa, eh, mga mukha naman kayong barako. Kaya, kaya mas may pera pa kayo kaysa sa akin. Pangatlo, eh sa pagkakatanda ko, eh ikaw ay supot pa rin, di ba, Roberto? At ang pang-apat, eh ang aasim ninyong tatlo.
Ha? Eh ano namang connect ng pangatlo at pang-apat sa pamamasko namin sa inyo?
Ano ka among connect nung pangatlo? Eh tamang-tama at nandito ka dahil tutuliin na kita ngayon din.
Ah, Besh, naalala ko, sasamahan ko nga pala yung B F ko. Doon daw kami magpapasko sa bahay nila. Besh, ako rin. May mga inaanak nga pala ako. Kaya mauna na ako ha. Baka hanapin ako doon sa bahay namin. Sige, Besh. Bye-bye. Hoy, mga loko! Huwag niyo akong iwan dito.
Tamang-tama ito, Roberto. Paskong Pasko pa naman. Eh swerte ito pag ganito. Paskong Pasko, bagong tuli ka. O tara na, dito tayo sa loob. Baka may makakita pa ng longganisa mo dyan sa labas. <laughs> Aray mo, pakak.